Welcome back na naman, panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na kung ikaw ay binaliwala na ng partner mo at talagang nawala na siya ng gana sa'yo. At kung baguhan sa channel na ito, ayaw niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababalisa? At ikaw lamang ang pakakaisipin niya at siya ay matutulala sa kakaisip sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng 7 beses ang pangalan at apelyido niya. All capital letters po ang pagkasulat ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos, hawakan mo itong papel, mag-focus ka lang at mag-concentrate, pakatitigan mo ang pangalan niya na nakasulat sa papel. At pagkatapos mo nang titigan ito ng mga ilang segundo, ay ilapit ang papel dyan sa baba mo at ibulong mo ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa at matutulala sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos, ilagay mo na itong papel sa higaan mo, pwedeng tupiin at pwedeng hindi tupiin. Basta higaan mo ito sa tuwing ikaw ay matutulog o higaan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, kung hindi ito safe sa higaan mo, ay kunin mo ito at itago at ibalik mo ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At hihigaan mo itong ritual hanggang 7 araw. At pagkatapos ng 7 araw, ay pwede mo nang sunugin itong papel. At kung sa tingin mo na hindi pa rin kayo okay na dalawa ng partner mo, ay pwede mong ulitin itong ritual at pwede ka pa gumawa ng kahit anumang ritual na ibinahagi ko sa inyo. Kahit ilan pa ang gusto mong gawin na ritual ay wala pong problema, basta buo lamang ang tiwala mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.